Good cop, bad cop. Bad cop.
Albuquerque Police Department sangkot na naman sa isang fatal shooting. Hindi kayo nakakaranas ng déjà vu at hindi rin ito Groundhog Day. Nagprotesta ang mga residente sa Albuquerque City Council matapos makapatay muli ang pulis ng isang tao noong Linggo. Ito ang kanilang ika-25 pagpatay mula noong 2010. Ang biktima ay ang 50-year-old na Air Force veteran na si Armand Martin. Dumating ang SWAT team sa bahay ni Martin Linggo ng hapon matapos tumawag sa 911 ang asawa ni Martin. Sinabi ng asawa sa mga dispatchers na may baril si Martin at natatakot sila. Nakarinig ng pagputok ng baril mula sa loob ng bahay ang mga pulis 5:30 ng hapon na nangyari matapos ang 5 oras na standoff. Nag-launch ng flashbang sa mga pulis sa bintana na pinintasan ng mga tao. Ang kanilang pagpilit kay Martin na lumabas ng bahay ay nagpalala sa sitwasyon pero napalabas din nila ang suspect. Tumakbo palabas sa pinto si Martin, hawak ang dalawang baril na kanyang pinaputok. Binaril ni Officer Daniel Hughes si Martin mula sa distansya na may 50 yards. Hindi nagsuot ng lapel camera si Hughes kaya wala tayong footage ng bala na nakapatay kay Martin. Inirelease ng Albuquerque PD ang video ng mga SWAT team officers na nilalapitan ang katawan ni Martin sa harap ng bahay. Ito ang mga armas na ginamit ni Martin. Sa tingin nyo ba ay nasa tama o nasa mali ang mga pulis? Mag-iwan ng opinyon sa comments.